Hello guys! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang videong ito. So another day, another vlog na naman tayo guys. Nag-ano tayo, no? Medyo sipag-sipagan natin ngayon ang bagong taon guys ng pag ano sa ating mga vlog-vlog, no? Bawal ang tamad. <laughs> So for today's video ga ay <clears throat> kakain tayo sa labas. Na dinala ko ang aking pagkain dito sa aking labas ng aking bahay, ga, <laughs> bahay. Sa aking labas ng aking condo unit ga. So dito tayo kakain kasi ang ganda ng panahon, no? Malamig. Ang ganda ng So dito tayo kakain sa labas guys. Napakahangin dito. Mayroon tayong bulad ga, oh. Kahapon pa yan. <laughs> Saka itong ating ulam, oh. Nagluto ko ng chicken nuggets at saka boiled okra. O, diba? Ang ating kanin na may dukot. <laughs> Shout out sa nagakaon ng dukot. So dito tayo kakain sa labas guys kasi ano, feeling ano ako ngayon. <laughs> Para maiba naman ang ating background guys, no? Kasi nakaka-bored naman palagi doon sa kusina. So dito tayo sa labas ng aking condo unit ga. Dito tayo sa likod bahay. Kain tayo dito guys. So, ang ganda ng hangin. Ang sarap ng hangin. Malamig. So samahan niyo akong kakain dito guys. At saka mag ano tayo, mag-istorya-istorya. Wala dire, <laughs> wala dito. So, maghuhugas muna ako ng aking kamay guys. Kasi kakain tayo nakakamay. Diba? Ang ganda kasi ng panahon mga langga at saka medyo mahangin. So pag ganitong mga ano guys na taglamig pa, ang sarap magtambay dito sa labas. Kasi pag summer na, ay nako, parang masusunog ka naman yaga. So maganda talaga pag taglamig guys. Ang ganda mag standby-standby. Yung amo ko gani ga, meron kaming kiyema doon sa labas. May kiyema kami or tent ba. Kasi sila, pag taglamig guys, ang kwan nila is magtambay-tambay na sa labas ga. So nagpagawa ang aking amo ng kiyema or tent. So i-videohan ko yon sa susunod. Pakita ko sa inyo ang aming kiyema. So nagluto ako ng chicken nuggets. Saka meron akong konting okra. Kaya Ano ko ga, gin-boil ko ang aking okra ga. Saka meron akong ano, ng bulad. Bulad pa na kahapon ko pa yan naluto ga. So, yun ang ulam natin for today's video. Ang hirap kasi kung anong susunod naman nga kakainin, susunod na uulamin kasi like na parehas sa akin, no, may trabaho pa. So, mostly mga madalian na pagluluto, guys, kasi you know, naga-part-time pa ako dyan sa kabilang bahay. Pagkatapos doon sa amo ko maglinis ako ga, ay doon naman ako sa kanyang tatay sa aking part-time. So, pag mag-ano ako, mag-break time ako, yung mga madali lang bala lutuin na mga ulam ko. So, yun ang okra, lapwahan na ga, sus. Solve na na ya dayon, lawig na dayon niya nga energy, o, di ba? Meron pa tayong bulad, meron pa tayong chicken nuggets. Ay, kasimple sa buhay ni Inday. <laughs> Mga ano-ano lang, eh, importante maitawid natin ang ating gutom. Gaano, bawal kasi magpagutom-gutom dito, guys. Kailangan ay pag magtrabaho ka, ay kailangan kumain ka kasi pag magtrabaho ka na gutom ka, ay ti wala man ka sang energy. Di ba? At saka dito ya guys, para-paraan na diya guys. Kung ikaw ay isa pa lang ano, isa pa lang first timer, ay huwag mo nang hintayin na sabihan ka ng amo na kakain ka na. Kasi guys, yung mga amo ya guys, wala na pakialam kung nakakain ka man or hindi. Dapat ikaw mismo, ikaw na ya ang mag-initiate kung anong kainin mo. Para-paraan ba? Kay para malayo ka sa gutom. So, wag mo nang hintayin kasi mga amo ya wala na pakialam kung kakaon ka man ya, importante ya nagatrabaho ka dati. Kailangan kung nagatrabaho ka ga ay kwan man, full pack man ang imo nga tiyan, o, di ba? Kasi yun ang ating ano eh, yun lang ang ating gawin sa ating araw-araw na kung nagatrabaho, kailangan ay nakakain ka ga kasi bawal dito yung mag-diet-diet, no? Especially sa iba na maraming trabaho, marami pang mga alaga, ay nako. So, dapat gid ya para-paraan, huwag nang hintayin ang amo ga, kay ang amo, wala niya pakialam kung nakakain ka ya ga. Ang pakialam niya sa amo ng trabaho mo, kailangan matapos mo. Yun. So, wag nang arte-arte kung ano ang mga ulam.
Kung makain lang man yan, hala, wag nang arte-arte, kainin na kay para iwas tayo sa sakit, no? Iwas kayo sa gutom dahil hindi lahat ng mga amo ay pare-pareho, mga langga. May amo na madamot, may amo man na hindi, may mga bahay na open sa pagkain, meron man mga amo na bawal ang katulong magluto at saka istrikto. So, ano talaga, hindi pare-pareho ang mga amo dito, guys. So, ikaw ya, kailangan talaga ay mangin ano ka gid, maging open-minded, maging alert na pagkain niya, guys, ay talagang dapat ka gid magkain niya ga. Ba, may marites ko bala sa inyo, guys. Kasi yung aking afam, si Lolo nyo Tom, <laughs> Lolo nyo Tom, <laughs> sabi niya sa akin, niya, "Baby, why are you not speaking English when you're doing your videos? When you're making videos, why are you not speaking English?" <laughs> Yun ang tanong niya sa akin kasi na-curious bala, guys, kasi gusto niya manood ng aking mga vlogs, hindi man siya nakaintindi ga. <laughs> Kasi nagaano man ko, wala ko ya naga-in English ga. So sabi ko sa kanya, sabi ko, why should I speak English when my followers or subscribers are 99% Filipino and 1% American? <laughs> Because you're the only American <laughs> watching my videos. <laughs> So, yun ang sabi ko sa kanya. So, kasi I don't need na mag-English-English ya ga nga ano, kasi komportable ko ya kung anong mga sinasabi ko. Magbisaya ko ya ga, o magtagalog ko da ya ga. <laughs> At least komportable ko ya mag-ano ya, kasi ang akon nga mga subscribers ga, ang followers ko da ya ga, kay puro man ya mga Pilipino bala ya ga, no? Laban pa gani mga Bisaya. <laughs> So, hindi ko ya kinahanglan ya mag-English-English ya kay hindi ko ya komportable, ah. Bahala ka na ya. Siling ko, you will be the one to will adjust, no? Kay sa panahon ngayon, <laughs> ang viewers na lang ya nag-adjust ya ga, ah, bahala kamo na kung di kayo nakaintindi ng aking sinasabi, ah, kay ako ya, <laughs> magbisaya ko ya ga, magbisaya gid ko ya ga, ah. <laughs> O, di ba? So, yun. So, pag may mga videos ako na ano, magpanood na siya, magtanong na siya sa akin na anong ibig sabihin nito, <laughs> anong sinasabi ko. So, i-translate ko naman na bala siya ga. So, yun si ano, guys. <laughs> So, yun si Afam, guys. Kis-a nagaugtas na siya tuod bala ga kay <laughs> nagareklamo na siya kay hindi siya makaintindi. So, bahala ka na imo eh. Kay, kasi sa panahon ngayon, viewers na yung mag-adjust ya. <laughs> O, di ba?
Istorya-istorya lang ta di, guys, pero kapila na ta ya magliso-liso sa aton nga kamera ya, guys, no? <laughs> Kay pwerte kahangin bala ga, gauyog-uyog ang akon tana nga kamera ya to. Kaya change ano naman ta eh, ga-change permi sa aton nga posisyon ya, oh. Pero okay na siya ga. At least makita nyo naman ang akon bala nga background bala nga lain-lain, no? Kay kis-a kung isa lang ka background ga, daw ka boring man ga, no? Boring mga naa sa nagahambal, plus pa ang background mo. <laughs> Ay, char. Baw, naga-video-video ko di gali ga, ay gintawag ko sa akon nga amo, guys, nanawag sa akon kay nag-abot ang may order sa labas. So, ginkuha ko ang order ga, may nagpadala gali sa akon nga amo sang flowers. Siguro galing ato sa alaga ko, kay ang amo ko ga, ginoperahan ang iya nga mata kay may ano ba, daw katarata ba, katarak. So, gin-laser. So, okay naman si Madam subong. So, yun, na-cut ang akon nga video-video <laughs> diri kaina. So, ginkuha ko ang akon nga ang order ya ba, ang kamot ko bala gapanimaho pa bala sang bulad. <laughs> So, ginhambalan ko ang nagtul-ong ko, nang uyati anay kay manghugas ko eh. <laughs> May lang gani kay nakuanan ko kamot ko, wala pa ko gali iya kapanghinaw gali iya, kay nagdali-dali na ko ya gwa ga makuha sang order. <laughs> So, ito lang ang ating video-video for today, guys, ha? And salamat talaga sa nagapanood sa akon nga mga simple nga mga vlogs ga. Thank you so much, guys, for not skipping my ads, and well appreciated gid ang inyong mga support sa aking munting channel, sa pag-share sa aking videos. Salamat na marami, mga langga. God bless.